Patay ang dalawang residente sa Mabini, Bohol matapos kumain ng puffer fish o yung butete. May dalawa ring naospital. Bukod sa likas na delikadong kainin ng butete, patay na ang isdang kinain ng mga biktima nang makuha sa laot. Makibalita tayo kay Dante Perello.
Nagsisisi ngayon habang nakaratay sa ospital sa Mabini, Bohol, si Gumersindo Hamen. Sana raw di siya kumain ng butete o pufferfish para wala sana siya at ang pinsan ngayon sa ospital. Ang mas ikinasasakit ng kanyang loob, ang pagpanaw ng kanyang asawa at kumpare na kumain din ng butete.
Di na ko mukaon kay nakahibaw na bang makahilo. Ang kaon pagka nga hibaw na yung makahilo naman to. Di na ko motro.
Ayon kay Gumersindo, nakita lang nila ang patay na butete sa laot at saka nila ito niluto. Nagpapasalamat na lang din siya at di nakakain ng kanyang 7 anak. Nagbigay na ng tulong pinansyal ang lokal na pamahalaan ng Mabini sa mga biktima.
Ang plano ng LGU, hikayatin yung mga barangay officials na gumawa ng isang barangay ordinance na ipagbawal na talaga ang pagkain ng isda na butete.
Dati nang nagbabala ang Department of Health na nakalalason ng butete dahil may cyanide ito. Dante Perello, GMA News.